Oh, humangin na naman guys. Ayan. Humangin na naman. Windy na naman. Ayan. Oh, tanawa guys. Oh, nagbo-bloom siya. Oh, basta Christmas. Basta malapit na mag-Christmas, oh, nagbo-bloom siya. Ano ang pangalan nito guys? Paki-comment ga dyan ninyo kung kilala nyo to siya. Nakalimutan ko pangalan nito eh. Ano, sa Christmas, dinedecorate ito siya. Ayan oh, ang ganda tingnan. Ang ganda, para yung, yung ano ba, yung, yung bunga. Napakaganda. Pero hindi nga lang ko nakakain eh. Kung nakakain lang to, namimitas na ako. Ayan. Ang ganda. Ganda, ganda ng kulay. Tsaka ang ganda ng dahon. Yung dahon niya is solid na solid green. Ayan oh. Ayan oh. Nice kaayo. Kaso nakalimutan ko ang pangalan nito. Oh my God, look at the car. Truck. So loud. Very loud siya, loud. Napaka-loud ng mga ano kasi nasa highway oh. Oh, windy na naman pod. Windy na pod. Ayan, akong bana nandun sa bundok. Tapos sabi niya, tumawag siya kanina. Napaka-windy daw, hindi siya makapag-bonfire kasi windy. Sabi ko na, huwag ka nang mag-bonfire kasi windy, maano yung woods mo. Masusunog yung woods. Yan o. Oh, napaka-windy. Ang ganda. Oh, look at guys. Oh, super windy. Hmm.